So ayun mga kasabwat, awit ako ngayon. <laughs> Kasi lahat pala ng record ko na video kanina is hindi na record. Mula nung umalis ako dun sa Manila hanggang dito ko na napansin sa pagkalagpas ng Tagkawayan na yung memory pala ng aking ng action cam hindi pala nakapalsak. Sheesh, awit talaga. So <laughs> sayang yung mga ano ko doon, yung mga <laughs> pinagsasabi ko doon. Pero wala eh, hindi ko na-check. Ang akala ko kasi kagabi nailagay ko na. Yung pala, buti na nagkuha ko ng battery. Pagkuha ko ng battery, nandun pala sa lagayan ko. So ayun, nandito na tayo sa Gallego. Malapit na rin tayo sa bahay. Pero isingit ko na lang dito yung ano, pagka in-edit ko yung mga clips na bago ako umuwi. So panoorin nyo na lang muna. Kasi wala eh, hindi ko na i-record. Pasensya na, pasensya na. So ayun, bago ako makarating dito sa amin, so isisingit ko na lang sa video dito yung mga nangyari. Alright!
Good morning mga kasabwat. Andito tayo ngayon, no? Formado. Yan. So, uwi tayo ng Bicol ngayon at samahan niyo ako sa biyahe natin. So, mahaba-habang biyahe ito. And tingnan natin kung ano yung ano, kwentuhan tayo sa daan. Papakita ko sa inyo yung motor. Karga ng motor. Kaya, ayan. Madilim pa. Ito kasi. Ayan, kargado. Mamaya pakita ko sa inyo yung madaling araw. So, ganyan ang tunog niya pag mahina ang makina. So, kapag bagong bukas ng makina, iba yung tunog niya. Ayan. So, ayan yung karga natin. Mamaya makikita niyo madaling araw. Let's go. So, ayan guys, Alaminos na tayo. Ayan, madilim pa rin, oh. Oh. So, ayan yung karga natin. Daming sasakyan. Dilim-dilim pa mga kasabwat, oh, hindi nyo pa ako makita. Ayan, dilim. Ayan yung ilaw natin. Pero pag binuksan natin to, ayan. Liwanag yan. <laughs> Liwanag yan. May driving light tayo. Kaya kahit madilim, maganda yung biyahe natin. Mamaya update ko na lang kayo pagka maliwaliwanag na. Alright.
So ayan mga kasabot, nandito pa lang tayo sa may Province of Quezon. Ayan. <laughs> Papasok pa lang tayo ng Tiaong. Ayan, madilim-dilim pa pero mamaya maliwanag na yan. Hindi niyo pa ako kita. <laughs> Mamaya, update na lang ulit tayo kapag nasa ano na tayo, siguro sa maliwanag na parte na. Alright. So ayan guys, nandito na tayo sa may paakyat na Atimonan. Ayan o. Alright. Nakapasok ko lang ng Atimonan, paakyat na tayo. Grabe. May 3 oras na tayo nagmumotor. Hindi pa ako nagpapahinga. At hindi maganda yung panahon. Parang paulan. <laughs> Siguro umulan nga dito eh. Basa ang lupa. Ayan, semento. Totoo nga, totoo ang chika na ano daw, maulan talaga dito ngayon sa Bicol. So, ayun, nakakita tayo. At maya-maya magpapahinga tayo doon sa may Gumaca siguro. Doon lang tayo magpapahinga. Alright, let's go. Ayan mga kasabot sa ano, sa Gumaca, ayan, oh. Dito ako tumigil ngayon. Kasi gusto ko magkape. Kaya yun yung motor natin, oh. <laughs> Sa kabila. Maganda yung panahon dito. Ewan ko lang doon sa kabila kung ano mamaya. So antabayanan natin mamaya. Ayan, oh, labo ng tubig, oh. So ayan, biyahe na ulit tayo. And kwentuhan ulit tayo sa daan. Let's go! Yo, andito tayo guys sa ano, sa Tagkawayan, ay ano na pala, Del Gallego na. Andun yung Tagkawayan eh, sa Del Gallego na to. So, konting pitik na lang. At grabe ang ulan sa may ano, sa may pagpasok ng ano, pagpasok ng Lopez, inulan na tayo. Hindi na ako nakapag-video, hindi ako nakapag-picture dun sa ano, dun sa Tawag na ito. Dun sa Bicol na ano, na arko. Grabing ulan. Dito lang tumila-tila sa may parting Del Gallego na, ayan, wala na. Pero yung langit, ganun pa rin. So, paparinig ko sa inyo yung ano, paparinig ko sa inyo yung makina ng ano, TMX na ano, na mahaba ng binahe. Pakinggan nyo mga kasabwat. Ito yun, oh. So ayan mga kasabwat. Pakinggan nyo. Ay, rating ko. Diba? Grabe ang kalansing kapag ka sobrang init ng makina niyan. Kanina pa yung bumabiyahe. Kaya ayan, no, putik-putik na, oh. Yan, putik-putik. <laughs> But ganun ang tunog ng makina na ano, galing sa malayong biyahe ng TMX. Pero mamaya wala na yan. Kapag ka nakapagpahinga na yan, wala na yan. Tapos pag binuhay mo ulit, wala na. So nagpapahinga lang ako ng konti para pagdating ko ay ano, ay hindi ganun kahagard. Maulan pala dito. Grabe. So kanina may nadaanan akong ano, banggaan ng van tsaka ano, saka truck sa may parting bago pumasok ng ano, ng Calauag. So duguan, daming dugo dun, medyo na-traffic kanina. So ayun mga kasabwat, update na lang ako pag nandun na tayo sa may ano, sa bahay. Kaso wala nang signal dun eh. Let's go!
So ayun mga kasabwat, malapit na tayo sa bahay. So barangay, papasok na ako ng barangay Pinagkapian. Alright, so update na lang kayo mamaya mga kasabwat kapag paahon na ako ng bundok. Dadala ako sa bahay, tapos pahinga ako ng konti, kakain ako, nagugutom ako dun eh. <laughs> Nagutom na ako. So kakain ako ng konti, then ahon na ako sa bundok kasi may gagawin ako dun. May gagawin ako kaya kailangan ko umahon. So yan, makikita nyo mamaya kung gaano kaputik yung daan kasi nga nag-iinulan dito sa amin. <laughs> Iinulan daw dito, sabi ni Bulagit. Kitang-kita naman sa daan. So pagkapahinga ko, rekta na tayo pahon. Alright, so update na lang ako mga kasabwat mamaya. Kita-kita mamaya. Alright.
So ayun, dito na ako. Dito na ako sa tindahan namin. Dito muna ako magpapahinga. Like, grabe talaga ang ano, grabe ang ulan dito. So ayan, sarado. Sarado yung tindahan namin ng tao. <laughs> Ano kaya ito bubuksan dito? So park lang muna ako mga kasabwat. Then pahinga, then ako na lang ako mamaya. Alright. So ayun mga kasabwat, tara, ahon na tayo yan. Kasama ko si mama. So ayan, sumabay kasi galing sa meeting, gusto rin daw niya ano, ahon din daw siya. So kasama natin, alright. So ngayon makikita nyo na yung daan ng dadaanan natin. <laughs> Stay tuned lang mga kasabwat para makita nyo kung paano umahon at gumapang itong ating TMX. So ayan, iliko lang tayo dito. Dito ako sumemplang dati. Yung una kong motor dito. Sumemplang ako dyan kaya dandahan na ako dyan. <laughs> So papasok na to sa amin. Sabi ni Jameson, subukan mo kuya kung kaya.
Ay. Ang bahay ko yung
Oo.
papunta yun dyan.
Putik na putik pa naman to kanina. Pinunas-punasan ko lang.
Pupunta kanina yan dyan.
Nakaros na lang. Grabing ano kanina. Alikabok kay ano, mga lupis.
Saan kaya naabot ng ulan? Lupis.
Oo.
Mula Manila, sa Lupis na ka lang inabot.
Oo, hanggang Tagkawayan. Grabe, sabi ko ya, ang takbo ko ay ang bagal. <laughs>
Oo, talaga. Hindi tayo kasya dyan. Ay ano. Opo, dito na lang ako.
Hindi na ako makakapasok.
Ay, maputik. Daan na ng mga kukulamber. O, sino kaya nagpakukulamber na yan? Oh? Yan, abot na.
Tingnan ko lang kung kaya.
Mabaon yan dyan. Sa tabi ka lang, oh.
Grabe guys. Puro putik dito. Tingnan natin kung kaya.
Guys, maputik. <laughs> Hindi ko alam kung kaya. <laughs> Dulas oh. Ayun oh. Damn. Dulas. <laughs> Dulas. Patay. Ang hirap. <laughs> Ano, hindi na gumugulong yung gulong sa unahan. Umi-slide na lang. <laughs> Aawit. Dito na sa baba. Awit. <laughs> Tayo na. <laughs> Ano? Hindi natin kung kaya. <laughs> Yun ang panghabal eh. <laughs> Ah, ito. Hirap to guys. Sira ang lining.
Gapang!
Malakas pala ulan dito.
And guys, nandito na tayo sa probinsya. Ayan yung motor, ang putik. Ayan o. Nakapasok dito. So, ang project natin dito ngayon ay gagawin natin ano to. Racer. Ayan. Binabaklas ko na. Ito yung bike na ginagamit ko dati. Ayan. So, gagawin daw racer. Papalitan ng handlebar. Lahat buong harap, papalitan natin yan. So, ayun. Shoutout sa lahat. Yo, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa probinsya ngayon. Ayan. So, punta kami ngayon ng dagat. And maliligo lang ng ano. So, maliligo lang tayo ng konti. Tingnan natin kung maalon yung dagat. So, second day natin dito. At kahapon, ginawa ko lang yung bike kahapon eh. So, ayun, okay na. Mamaya papakita ko sa inyo, nakalimutan ko ipakita eh. <laughs> So, tingnan niyo, probinsya probinsya dyan. Lalakad ako ngayon kasi yung motor ko iniwan ko muna sa bahay. So, angkas lang muna tayo ngayon. Gawa ng kahapon, kamot dyan eh. Kamot sa putikan yung ano, yung gulong. Eh, mas maputik ngayon. Hindi niya kakayanin makaahon. Papatuyo-tuyo pa ng daan. Kasi yung gulong nun, hindi naman nakadesign sa putikan eh. <laughs> Pinilit ko lang kahapon. So, ako kaya daan dito. Siguro dito. <laughs> Naliligaw ako ng daan. Yan. Probinsya-probinsya, di ba? <laughs> Yan ang daan dito ah. So, may antabayan natin kung anong mangyayari dun. Alright. Yeah, mayroon tayong rider ngayon, no? Sabi kayo ng dagat, boy! <laughs> Tayo ba ngayon? Meron tayong driver ngayon, no? Hindi kaya ng motor ko, eh. Masyado maputik. Oh, pandigmaan tong motor na to. RS lang yung malakas. <laughs> So ito na yung kalsada ng provincial road. So, tingin sa left and right. Ayan. <coughs> So, ito na yung daan, papuntang ano, papuntang Samar. Ayan na yung kalsada papuntang Samar. Yung mga dumadaan dito, na bus, papuntang Samar yun. Kaya, ganyan. Ganda pala ang side mirror ito eh. Malaki yung side mirror namin, nakita yung huli oh. Ayan, oh,
Dok.
dito na kami guys sa dagat. Ayan yung dagat oh. Ayan. Kita na may mga chikas yata dyan ah. May mga naligo. Dito na kami ngayon guys sa dagat. Oo. Ayan, malinaw. Malinaw pala yung tubig ngayon.
Ayos lang pala.
Kala namin na yan oh, malabo. Malinaw. Sarap dito maligo. So ayan guys, pauwi na kami. Eh, nakaligo na kami ng dagat. Ayan, maganda yung panahon, mainit. So, ito sasakyan natin ngayon. Yung binuo nating bike. Titingnan natin kung marunong pa pumadyak. <laughs> Tagal-tagal na hindi nakakapagpadyak ng ganito. So, ayan. Sila, magmumotor sila. Hahabulin natin yung motor. Nga abutan natin. <laughs> Tara, let's go.